Tingnan natin kung saan ito pupunta. Mahaba na rin siya, no? Ayan, no? Yung ahas na yan, kumakain ng itlog ng manok yan. Naglumulunok ng itlog yan. At kumakain din ng ano yan, ng kapwa ahas, yung ahas na yan. Sabi nila, hindi raw yan makamandag. Sabi nila yun. Pero syempre, ahas pa rin yan. Yan, umakyat siya dito sa ano, puno ng kape. Puno ng kape yan eh. Yan o. Yung sungkit-sungkit pa ng kasama ko. Yan o. Tapang yan, lumalaki yan, mahabang mahaba. Yan o. Nakahuli na kami niya dito eh, pero pinakawalan lang kasi sabi nila hindi naman daw siya na makamandag. Pero nakakatakot. Ahas pa rin yan. <laughs> Yan, yan, pinaano lang yan, pinatakas lang yan eh. Yan o.